Pagkalipas nga ng 7 oras na biyahe natin mula Dubai hanggang dito sa Hong Kong ay nakalapag na tayo. Kunin na lang natin yung bagahe natin. Kuha na natin lahat ng bagahe natin. Kailangan lang natin hanapin si Tita Seni kasi siya yung susundo sa atin. Ayan, kasama na natin si Tita Seni. Ayan, palabas na tayo, magsasakay na bus. Natin na bus A11. Yung pamasahe natin 210 Hong Kong dollars. 5 na kami doon.
乘城巴机场快线 EA 16路前 往香港岛北角码头。
Sa second floor ng bus.
本班
Pag nandito ka sa taas, kikita mo yung bagahe mo sa baba.
座 位上 如果已经安装安全带，请坐上。
Kung may kukuha. Nasa 40 minutes to 30 minutes yung biyahe natin. Papansin mo dito, walang ka-traffic-traffic. Luwag ng kalsada. Yung release nila sa baba. Mahal kasi yung train nila. Mas mura tong bus. Futuristic na Baguio, puro building. Ito yung Philippine Consulate, sabi ni Tita. Ito. Ito yung central ng Hong Kong. Dami nilang footbridge. Tram nila. Dami din, no? Sunod-sunod.
下一站卢押道华美悦海酒店、港岛皇悦酒店、香港湾。
Tapos ang bagal. Dami kasi natin gamit eh. Eh, sundo natin. <laughs> Sundo na isa.